So, meron tayong ginagawa dito na accent, no? Ang concern ni sir dito ay uh, dati daw uh, pag hindi naka-aircon, nag-fluctuate yung R P M niya, taas baba, ano. Tapos napansin niya, pag nagbukas yung aircon ngayon ay namamatay na yung makina. So, tinignan ko, chinik natin. Ito yung throttle body. Ayan, no. Hindi nyo na makikita mga boss. Kasi grabe na ang kapal na ng ano, itim na. Tapos yan, no. So, linisan natin to. Dapat kasi pag ganito, may B P M na siya kasi pumasok na dito yan sa intake. Ayan, oh. Grabe, oh. So, yan dapat ang linisan. So, ito lang muna gagawin natin. Throttle body lang muna, no. Ayan. Grabe. Kapal, ano. <laughs> So, linisan muna natin yan. Update ko kayo mamaya. So, ito na mga boss, no. Uh, tapos natin nalinisan. So, yung sobrang dumi kanina, ito na siya. Makita nyo na yun. Tapos, kita nyo na yung awang. Ayan, no. Kanina di mo makikita yan mga boss. Tapos, uh, binaba pala natin itong intake, no. So, hindi ko lang nakuha ng video. Nalinisan na rin natin yan. So, balik muna natin. Tapos, tingnan natin kung uh, matay pa rin yung makina kapag naka-aircon. Balik natin lahat yung ano, no, uh, throttle body. So, ngayon, uh, umokay na yung minor niya. Hindi na lang mamatay pag naka-aircon. Yun nga lang, uh, may ano pa rin, uh, nagmi-misfire kasi ini-scan ko, ano, lumabas sa ignition coil. So, sabi ni sir kasi bago ignition coil na apat, bago rin yung spark plug. So, dahil nakaroon, nagka-encounter ako ng ganito, sabi ko kay Bossing, i-check natin yung spark plug kasi may nangyaring ganun. Ito nga mga boss, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Tignan nyo, nakababa yan, iaangat ko. Nawawala yung dulo. Oh, baba. Dandahan. <laughs> Iwan ko, local to sir. <laughs> Ayan, oh, angat. Ayan, oh, misfire talaga yan mga boss. Ayun, nawala. Tapos, balik natin. O, ayan. So, ang kulit, ano. So, ingat kayo sa spark plug pagbili kasi baka mapalaki gastos nyo. Tulad ng ganyan, no. Bago, spark plug at saka coil. Tapos yan, no. Ayan. Okay. Baka pag madali kayo, mapalaki ang gastos nyo dyan mga boss. Dahil sa spark plug. So, palitan natin to tapos testing natin ulit. Boss yun mga boss. So, ito, no. Uh, ito yung kakabit natin na bago. So, ngayon, napansin ko, nawala itong spacer niya. Ayan, no. Nawala yan. Walang spacer. So, ayan, no. Walang spacer yan. So, titingnan, tingnan ko dito sa loob. Nandito, naiwan. Ayan, no. Nandun yung spacer, yung nakatagilid.
Ayun. So, kunin ko lang yung spacer niya. Mga boss, so naikabit ko na doon yung sa four, tinanggal ko yung sa three ngayon. So ayan oh, sumasagad, tingnan nyo, walang pagitan. Tapos ayan, maatras. Ayan, nawala. Bag, baba natin. Ayun oh. Diyos ko, ayun oh. Oh, misfire talaga ito. Naiwan na naman yung ano sa, sa, sa dulo. Ayan oh, tinanggal na naman. Check mo nga itong dalawa para maano na rin natin. Palitan natin yung spark plug yan. Ayun, so ito mga boss, no, ginabi tayo. So pakita ko sa inyo. Naka-aircon tayo niyan. Ayan oh, stable yung minor niyan, hindi yan gumagalaw.
Sa kanya lahat to, di ba?
Oh, sa kanya yan. Ayan mga boss, naka-aircon tayo niyan. Ayan oh. Okay. So bukas ang aircon niyan ha. Baka sabihin nyo hindi. Ayan oh. Naka number one tayo. Sir, kumusta yung minor? Hindi na gumagalaw, ano?
Steady.
Steady na. <laughs> So yun mga boss, dahil sa spark plug, maliban doon, uh, nag uh, total body cleaning tayo, tapos yung intake. So nakita natin yung spark plug niya na replacement lang o kaya local. Kaya ganun, taas baba yung minor niya kahit naka-aircon, kahit walang aircon siya. At pag naka-aircon naman, mamatay ang makina talaga. So yun lang mga boss, ingat tayo doon sa pagbili ng mga pyesa, lalo pag replacement, para hindi tayo magdoble ng gastos. Di bali mahal, importante ay original naman. Yun lang, thank you.